Good news mga insan! At sa mga Indian food lovers dyan! Dahil dito sa Ibañez Street, Masbate City, ay meron ditong Indian Cuisine Restaurant na pwede na natin puntahan. So pwede na natin dito matikman yung mga sikat na mga Indian foods. Katulad na lamang ng mga chicken biryani, pani puri, at ito, yung kanilang Indian chicken shawarma. Kaya tara, pasok na tayo at excited na ako tikman etong mga Indian foods dito. Tara! So etong nasa harap natin mga kaibigan ay ito yung mga iilan na mga Indian foods na pwede natin orderin dito sa Chiks Biryan Indian Cuisine Restaurant. Nagustuhan ko itong kanilang shawarma dahil yung serving pa lang eh napakalaki na. Ganitong ganito siya guys.
So ganito naman mga kaibigan kung papaano ginawa yung shawarma dito. At kung mapapansin nyo nga po, eh yung chef nila dito ay galing pang India. Talagang ang food na matitikman nyo dito ay authentic Indian foods talaga. Ayos!
Isa sa nagustuhan ko dito sa chicken shawarma nila ay yung pita, hmm. may lasa. At sabi nila, sila pa mismo yung may gawa nitong pita nila. Tsaka etong laman, etong chicken, ang lasa niya is parang chicken curry. Masarap. Ito naman ang susunod natin na titikman, walang iba kundi etong pani puri. Yan. Ito po, isa ito sa mga lagi kong napapanood sa T V, Netflix na mga Indian movies, na isa ito sa mga pinapakitang pagkain. Meron itong sauce dito. Haluin daw muna. Tapos, lagyan sa loob. Yan. Ito yan. Tikman na yan. Malakas! <laughs> Nakatikim na rin ako ng pani puri. So alam ko na yung lasa niya. Lagi ako natatakam talaga nito kapag ito yung isa sa mga pinapakitang pagkain sa mga Indian movies. Woo! Anghang! So eto guys, kasama natin yung mga owners nitong uh, Chiks Biryan Indian Cuisine Restaurant. Ito pala si Sir Oman, tama ba?
Oo, ma, sir.
Oman. Ito naman si Harman. Ito naman si Sato. Yan. Pero yung makakausap natin ngayon, si Kuya Harman. Kuya Harman, kwentuhan niyo naman po kami bakit niyo po naisipan na maglagay ng Indian restaurant dito po sa Masbate.
Actually po, ang negosyo is namin is lending. Ang tawag dito mga five six.
Lending.
So, dahil sa mga ano, matagal na kami mag itong negosyo, five six.
Okay. Mm-mm.
Minsan mag Kwento kami sa mga tao, mga tao magatrabaho sa ibang bansa, nakakwento sila sa akin, "Sir, nakatikim na kami sa Indian foods, ang masarap talaga ang foods niyo."
Opo. Yan.
Pero mga like ano sila, mga ano like biro-biro lang sila sa akin, sana open na kamo restaurant sa Masbate kasi meron talagang mga Indian restaurant sa mga ano Maynila or like ano big cities, Cebu.
Opo, opo. Maynila. Aha.
Pero kaya mga isang araw nakaisip kami kung
Kami sa Masbate.
Yan.
try natin, okay lang kahit mga maliit lang capital, pero maga-try natin mga ano umpisang negosyo na mga Indian foods.
Opo, opo.
So isang araw ito lang kaya naka nakaisip kami, naka-story ako si Kuya, sige Kuya, try natin mag-umpisa.
Sir, sir, yung cook namin galing talaga India.
Yung cook.
Opo, special cook ta- talaga yun.
Mm. Hinire nyo pa, kinot...
Opo, uh, opo.
Okay. Oh.
Sweldohan kami sa iya, tapos medyo magaling sa luto, kaya makuha na kami lasa.
Maging opo, opo. Tandoori butter chicken. Ito yon. Kakaiba, no? Parang, parang siyang pita. Yung kinain ko kanina doon sa may shawarma. Mm. Sarap. Mm. Ayos to. Yung texture niya is parang piyaya. Kung alam niyo yung piyaya, guys, na food. Pero yung flavor niya, iba. Lasang, lasang Indian food. Na may, may kakaibang lasa talaga na I think sa India nyo lang malalasahan. Siguro dahil yung ginamit sa pagluto nito eh yung oven na galing India na tandoori. Kaya yung lasa niya, lasang-lasa mo. Tsaka masarap. Sunod naman na ating titikman na dapat nyo rin matikman, buttered chicken. Yan, ito, ito guys.
So ganitong ganito naman kung papaano niluto ang kanilang buttered chicken. Tingnan nyo na lang.
Tikman na yan. Mm. Mm. So yung lasa niya, eh, talagang yung manok, masarap. Tsaka, lalo pa nagpadagdag ng flavor itong gravy, itong sauce, which is nagustuhan ko rin guys, yung lasa na itong sauce dito sa buttered chicken, which is napakasarap. Yan oh. Yan. Mm. Ayos. So habang kumakain kayo dito ng mga Indian foods at meron kayong dalang masasakyan kagaya ng motor, kotse, pwedeng pwede nyo po muna yan ipa-car wash dito, tabi lamang netong Indian Cuisine Restaurant.
Tapos yung mga added namin na ano, ah, engine wash, underwash, and mga minor scratches, ginagawa po namin dito sa Autobahn. Auto wash pala. Yun lang po. Thank you.
Noong unang bukas nitong Chiks Biryan, itong Indian food restaurant nyo, ano pa lang yung food ang inyong sinaserve?
Ang chicken biryani. Ang best seller kasi chicken biryani kasi ang chicken biryani amo talaga maga malaman ng tao maga dito ang mga Indian foods.
Opo po.
Maraming klase Indian foods pero parang sikat talaga ang chicken biryani,
Opo, chicken.
Chicken roaster biryani, meron kami bago ngayon.
ocean biryani. Ano best seller yan kasi chicken biryani.
Which is ngayon, meron siyang bago na chicken biryani. Ang tawag ay chicken roasted biryani.
Apo.
Wow. Siyempre, tikman natin yan. Gusto ko ito matikman, itong roasted chicken. Yan, nakita ko kung paano ito niluto kanina. Ay talagang niluto to dun sa tandoori, ano? Sa, sa oven nila. Tapos, yung oven nila, syempre, galing pa yun ng India. Yung clay na paikot. So, dun yun niluto. Kaya naman, yung, yung lasa, yung flavor niya is talagang Indian. Indian talaga. Kain tayo! Mmm. Sarap!
Pero dati konti recipe namin, ngayon dami na kami recipe namin.
Yan. Yung recipe, madami na.
Apo, dami na kasi ngayon item.
Oh, dahil sa dahil sa maraming request mga customers
Dagdag na kami item.
Mm-hmm.
pa, uh, ito din pwede mag ano gusto sila iruksina pani puri.
Opo, wow. Opo.
Wala kasi kami dati ang panipuri.
Panipuri.
Maga dahil sa customer grabe request, ay sir baka wala kayo panipuri kaya nag ano kami magadagdag kami course sa request ng customer.
<laughs> Ah, po. Grabe guys, sobrang nabusog ako dito sa mga pagkain na mga natikman natin ngayong araw. At actually, sa totoo lang, eh ngayon lang ako nakatikim ng mga Indian foods. At ang masasabi ko, sobrang ang sasarap talaga. Kaya naman, meron na naman akong bagong restaurant na babalik-balikan dito sa Masbate City. Kaya kung naghahanap kayo ng mga Indian foods din or nagkikrave kayo, ay bisitahin niyo lamang etong Chiks Biryan Indian Cuisine Restaurant dito sa Ibañez Street, Masbate City, at siguradong sigurado akong magugustuhan nyo ang lasa nito. At eto na pala yung ating motor matapos mawashingan. Tingnan nyo! Wow! Sobrang linis na, bagong-bago na ulit tingnan yung ating motor. So ayos! Habang kumakain kayo dito sa loob, pwede ho kayong magpa-washing muna ng mga dala nyong sasakyan para pagkatapos nyo kain, malinis na ulit ang mga sasakyan nyo. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood ng video na to. Sana po'y makita-kita tayo dito sa Chiks Biryan Indian Cuisine Restaurant. Bye-bye guys! Peace!